What's up mga kapetals? Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko! <laughs> Tulad ko na isang tindera, ito talaga nakakapagpasaya sa akin ng sobra ang pagre-restock. Ibig sabihin, nababawasan ng tinda namin at nabibili siya. At pag naman online seller ka, pag may nag inquire sa'yo, malaking bagay na yon kasi may possible na may bumili. Dahil hindi naman talaga literal na may ginagawa maghapon at hindi lagi-lagi man nag inquire, kaya may time pa rin ako. Kaya habang ako'y tindera, online seller, vlogger, ay meron pa rin akong ibang raket. Siyempre, dito tayo yayaman! Kaya kung meron kang cellphone at internet, ay pwedeng pwede sa'yo to. Ang una mo munang gawin ay i-download mo muna si SEATAO. Kasi kay SEATAO, hindi mo na kailangan ng stockroom o magbalot ng mga items kasi siya na ang gagawa nun para ipaship. At dahil dropshipping nga si SEATAO, hindi mo na paproblemahin ang ibebenta mo kasi siya na rin ang bahala doon. Aba, mayaman! <laughs> Napakadali naman maging reseller ni SEATAO. Pagkatapos mo ang i-download ang app niya, ay mag-sign up ka na. Hindi magiging two M B ang brain dahil personal information nyo lang yan, okay? <laughs> At pagka nakapasok ka na, pumunta ka lang dun sa account, scroll down mo pababa and be a seller. Pagkatapos nun, pwede ka na maging seller at pagkapasok mo, iisip ka na lang ng magandang shop name. Siyempre, mayaman shop ang akin at gamitin yung aking referral code, E M I number three. Pagkatapos nun, fill up pa ng ibang information and syempre, register your shop. Alam niyo ba, pagkatapos ko dito sa tindahan, aakyat na ako sa taas. Dahil nga magandang side hustle dito si SEATAO, sineseryoso ko talaga siya. Siyempre, aura muna tayo sa salamin. <laughs> Pagkatapos nun, magko-collapse muna sandali at laban na ulit. <laughs> Paano nga ba kumikita sa SEATAO? Pag okay na nga at nakapag-registered ka na at may shop ka na, ay pumunta ka sa product warehouse at mag-add ka na ng mga products mo. At pagkatapos nun, iset mo na yung commission na gusto mo at syempre, seven percent tayo. <laughs> Dahil three to seven percent ang pwedeng commission kay SEATAO. Bali, ang suki nga natin ay taga-ibang bansa. Pag nga may buyer ka na at na-check out na niya ito, saka pa lang natin siya aabonohan. At once na na-receive na ni buyer ang item niya, dun pa lang tayo babayaran ni SEATAO at kita nyo nga napapangiti na ako dito. <laughs> Siyempre, pag binayaran tayo ni SEATAO with seven percent commission rate tulad ng nilagay natin dun sa ating shop. O, diba, bongga? Napakadali lang maging reseller ni SEATAO. Kaya ikaw, ikaw maraming time at may extra ka naman, ay go na! <laughs> Para tayo tuluyan ng yumaman! Kita nyo naman, habang nagpapahinga ako dito ay nagtatrabaho din ako at the same time. Huwag mo nang patagalin, mag-download ka na and use my referral code. Mamimigay pa rin ako ng five thousand pesos. Just comment down below sa mga nag-download ng SEATAO at sabay-sabay tayong yumaman. Thank you Lord sa araw na ito. Bukas po ulit ha! <laughs>